I encourage each and every one of you to embrace the spirit of Fiestang Camaru, to immerse yourself in the joyous festivities and create lasting memories with your loved ones. So let us now officially open the Fiestang Camaru 2023. God bless us all. God bless Magalang and viva Apung San Bartolome.
Anim na araw ng pagdiriwang.
Embrace the spirit of Fiestang Camaru to
Pitong iba't ibang aktibidad. Ngayong taon, dumagsa ang mga Magalenyo at turista sa muling paggunita ng Piyestang Camaru. Mula sa pagbubukas ng pista, may trade at job fair na. Nagpatalbugan pa sa rampa ang mga kandidata ng Miss Magalang pageant. Mas dumami ang nakilahok at mas naging masigla ang plaza sa bayan ng Magalang. Hudyat ng muling pagbangon matapos ang ilang taong pagpapadapa ng pandemya. Sa pagbubukas ng Piyestang Camaru, nagluksuhan agad ang mga kabataan sa plaza at umindak buong umaga.
Bilang tanda ng muling pag-usbong ng turismo at kabuhayan dito sa bayan ng Magalang at ang patuloy na paghakbang ng mga Magalenyo tungo sa progreso, taon-taon ipinagdiriwang ang Piyestang Camaru.
Highlight din ngayong taon ang street dance competition ng Piyestang Camaru. Siyam na tribo ang nakilahok at nagpakitang gilas sa kani-kanilang mga street performance. Dahil panahon rin ng camaru o mole crickets sa Ingles, hindi mawawala ang Kalutong Camaru o ang cooking contest sa fiesta.
May progreso kasi for as long as nandyan ang camaru, may pagkain. Yung camaru kasi nasa palay yan, nasa mga rice fields. So, when there's camaru, it means that they're planting rice. So, there is food security sa bayan at yun yung mga iba, pwede pa namin ibenta. So, the economic value ng camaru at it's also as a symbolic for progress and leaping forward at a progressive and for more developed municipality.
Pero bakit nga ba naging simbolo ng Magalang ang camaru? May tatlong rason ayon sa tanggapan ng turismo ng Magalang.
That's for three reasons, no? Number one, camaru because it's an authentic Kapampangan dish.
Second, the mode of transport of camaru is by hopping. So Magalang as a town has hopped several times before it settled to its present site. And third, of course, some of the good restaurants, Kapampangan restaurants that offer exotic food, like Everybody's Cafe, Abe's Farm, no, they get their good catch of camaru here in Magalang. So it becomes an added industry to the farmers of Magalang.
Mapamagalenyo o dayo, humanga sa galing ng mga mananayaw, nahumaling sa gandang Magalenya, natikman ang kamarong manyaman, at paniguradong aabangan ang mga susunod pang pagdiriwang.
Pataas ng pataas ang level ng selebrasyon ng piyesta namin, ng Piyestang Camaru. Next year, we will be planning, siguro, hindi na pwede sa talagang paurong, no? Sabi ko nga, baka ang mga department heads na pasayawan natin sa daan <laughs> next year. So, yun, malaki ang mai-contribute ng Piyestang Camaru sa bayan namin, especially now that we're bouncing back from being asleep for how many years, no? So, pagbalik ko po, it's our second year celebrating these festivities. So, maganda naman po yung feedback. Masaya yung mga estudyante, masaya po yung mga kababayan natin.
Dahil sa pagpreserba ng kulturang Kamaru, kaya ipinagmamalaki ang bayan ng Magalang sa larangan ng agrikultura at ang mga kontribusyon sa lalawigan bilang culinary capital of the Philippines.
Para sa Balita Pampanga, Gerald Gloton.